Mayong hapon, ako si Kim Salinas. Pila ka motorista nga nagalabay sa Aganan Flyover nagreklamo sa pagpug-ok sang trapiko bangod sa pagkayo sang poste sang flyover. Jet grouting activity sa lugar magadugay sang 4 ka bulan suno sa DPWH 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Temprano pa lang kaina sang aga, malaba na nga pila sa mga salakyan ang nagsugata sa mga motorista nga padulong sa Iloilo City. Halin sa Maliao, Pavia, mahinay ang dalagan sa mga salakyan. Ini bangod pag-abot sa Aganan, one way na lang sa baylo nga two-way. Ini kasunod sang pag-umpisa sang jet grouting activity ukon ang pagkaayo sa mga poste sa Aganan Flyover. Pila ka mga PUJ driver nagpabutyag sang pagkadismaya bangod sang nagpugok pa gid nga dalagan sang trapiko.
Traffic naman eh. So, pila na kami ka minutos to sa Taytay.
Luyag naman sang pila ka pumuluyo nga matapos gilayon ang proyekto.
Para ang traffic wala dire-diretso, hindi.
Talalupangdon nga halos wala mapreparahan ang pag-manage sang trapiko sa tion sang pagpadayon sang proyekto. Apang depensa sang DPWH 6 nga nagpahibalo sila sa duha ka LGU angot sa aktibidad nga himuon sa lugar sa diin magadugay sa sulod sang 4 ka bulan.
Before the start of our activity, na-inform na naton ang mga sa local government, especially Pavia and the Iloilo City. We will not start our activity there kung hindi naton ma-inform, although it is a national road.
Gintinguhaan sang news team nga makuha ang bahin sang Pavia LGU apang wala sang may available nga magpa-interview. Matandaan nga temporaryo nga ginpauntat ang proyekto sang DPWH 6 sadto bangod may pareho nga disenyo ini sa Ungka flyover nga ginhimo sang consultant nga UTCP. Nadiskubrihan man nga wala nagasanto ang data sa seismic test nga ginpatigayon sang DPWH 6 kag sang consultant. Suno sa DPWH 6, ipadayon ang pagpakay-o sang Aganan Flyover sa tion nga may dugang na nga pondo halin sa national government. Sa pihak nga bahin, ginmanduan sang DPWH 6 ang Iloilo City District Engineering Office nga magtambong sa sinapol nga ginpatawag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas angot sa delayed nga mga proyekto sa syudad sa Marso 7.
We issued a memorandum to the district engineer to strictly comply and to attend the hearing that will be conducted by the city mayor of Iloilo City.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.